Alam mo ba na pwede mong iparamdam na mahal mo ang isang tao kahit na hindi ka gagastos ng mamahaling regalo? Kasi minsan, yung maliit at simpleng effort, yun yung tumatama sa puso kaysa sa mamahaling bagay. Kaya naman, here are 10 ways na pwede mong gawin sa mahal mo without breaking the bank. At isa dito, ikakagulat mo. Number 1, quality time. Bigyan mo siya ng oras na walang kahati. Walang cellphone, walang distraction, walang kaagaw. Kahit simpleng lakad sa park, kwentuhan sa labas ng bahay, or movie marathon lang, sapat na. Minsan kasi, yung pagiging present mo lang, yun na yung pinakaregalo mo. Number 2, words of affirmation. Huwag mong tipirin ang salita. Isang "mahal kita," "proud ako sa'yo," or "salamat kasi nandyan ka." Maliit man yan para sa'yo, pero malaki na yan para sa kanya. Number 3, acts of service. Yung simpleng paggawa mo ng kape niya sa umaga, pagluto ng paborito niyang ulam, sapat na yun para mapasaya mo siya. Minsan, hindi na kailangan ng malaking effort. Basta pinakita mo na iniisip mo siya at gusto mong pagaanin ang araw niya, sapat na yon para sa buong araw nito. Number 4, physical affection. Hindi lahat ay nabibili ng bulaklak or alahas. Pero isang mahigpit na yakap pagkatapos ng mahirap na araw, isang hawak kamay habang naglalakad, or simpleng tapik sa balikat, minsan, yun na yung pinaka-comfort na kinakailangan niya. Number 5, respecting space. Ang pagmamahal hindi laging dikit o sabay palagi. Minsan, kailangan mo rin siyang bigyan ng space para makahinga o makapag-focus sa sarili. Yung pagrespeto mo sa personal time niya, malaking tanda yan ng tiwala at maturity sa relasyon. Kasi kung totoo ang pagmamahal, marunong din itong magbigay ng pahinga. Number 6, active listening. Hindi lahat ng tao ay gusto ng solusyon. Minsan, gusto lang nilang may nakikinig. Kaya kapag nag-open up siya, makinig ka. Hindi lang para makasagot, kundi para maintindihan. Simple lang at libre. Pero malaki na ang epekto nito sa inyong relasyon. Number 7, support their dreams. Hindi mo kailangan gastusan ang pangarap niya, pero pwede mo siyang i-cheer on. Kahit simpleng, "Kaya mo yan." Ramdam na ramdam niya na hindi siya nag-iisa sa laban. Number 8, celebrate small wins. Hindi kailangan ng bonggang party. Kahit simpleng pag-order lang paborito niyang pagkain, malaking boost na yan. Ang mahalaga, ipinakita mong napapansin mo ang effort niya. Number 9, random acts of thoughtfulness. Ihanda mo ang paborito niyang pagkain, o bilhan mo ng paborito niyang bagay, o di kaya sa simpleng "kamusta ka na," ay sapat na. Hindi mahalaga ang laki ng surprise. Yung thoughtfulness mismo, yung tumatama sa puso. Number 10, be consistent. Hindi sapat yung one-time effort lang. Ang pagmamahal, hindi seasonal. Kahit maliit na bagay pero consistent mong ginagawa, like good morning text or simpleng kamustahan or daily na yakap, yun ang nagpapatibay ng relasyon. Kaya tandaan, ang tunay na pagmamahal, hindi nasusukat sa presyo, kundi na sa effort, oras, at sincerity. Dahil ang puso, hindi nabibili. Pero ramdam ng tao kung sino yung genuine. So that's the story for today, guys. And if nagustuhan mo ang video na to, Please do like and share, and of course, follow me for more.